Hello guys! At sa araw nga na to, nandito tayo sa may Bagac, Bataan. At mayroon tayong mga nakitang mangingisda. At nanghuhuli po sila ng isda sa paraan ng paghihila po ng lambat papunta sa dalampasigan. Kaya tara, samahan niyo ako at tingnan natin kung meron ba talagang isda dito. At dyan nga guys, naglalatag na sila ng lambat. Ang gagawin lang nila is paiikutin nila yung lambat hanggang doon sa may dulo at saka sa dulo. At saka nila ito hihilahin patabi upang lahat ng mga isda dito sa area na to ay mahuhuli po doon sa kanilang dalang lambat. At tara, tingnan natin kung meron silang mahuhuli. Video ko kayo sir, tingnan natin kung may mahuli. Ilang panyo yan? Ah, isa lang. Ah, di 8? Ha? Ah, 6? Lalaki ah. Oo nga eh. Kaya mga sapsap, bagaong. May bagaong ba dito? Marami. Talakitok talaga, no? Mga malakapas, talakitok. Pag namingwit, wala rin mahuli. Oo. Sa mga kanto-kanto ng bato doon, oh. Buti, wala mga kahoy-kahoy sa ilalim. Wala naman. Oo.
Meron kaya silang mahuhuli? Tara, subaybayan natin. Ayan, medyo malapit na yung lambat dito sa dulo na to at medyo mababaw na sa area na to. Sana may mahuli sila. Tingnan natin kung meron talagang isda sa lugar na ito. Meron kaya? <laughs> Zero. Walang isda. Ito meron oh. Granada. <laughs> Granada. Oo. Lakas mga panira yan eh. At yan nga guys, sa area nito is wala silang nahuli. Kaya isusubukan daw nila doon sa may bandang dulo. Baka doon po ay merong isda. At sa puntong ito is hindi na natin sila masasamahan. Kaya maraming salamat guys sa inyong panonood.